Hello guys, panibagong araw na naman po. Magpapalitada po tayo. Yan po, hindi ko na po binidyo yung pagkapitik-pitik ko po sa mga halo. Yan po, finish na lang po. Yan mga pare. Yan. Ganito po yung magpalitada po kagalingan. Ganyan po, tinuturo ko lang po yan. Yan. Tubig sabay pahid lang po. Ganyan yung ginagawa ko lang. Hindi naman po ako kagalingan, labor lang po ako, pero tinuturuan po ako ng skill ko kung paano gawin. Yan po. Yan. Pahid-pahid mo lang yung redela mo. Yan. Ganyan lang po. Tapos, kung may konting butas-butas pa po, pwede mong pahidan. Yung mga ganyan sana. Pahidan mo yung mga konting may butas-butas katulad nun. Yun. Ganyan. Pahid-pahid lang. Ganyan. Oh. Ganyan, Lods. Oh, tingnan nyo naman. Oh. Pinapahid-pahidan ko yung mga butas-butas para mas magandang tignan, Lods. Yan. Hindi kasi makita yung video, Lods. Natakpan kasi. Maliit lang kasi yung pinapalitada ko, Lods. Parang box lang yan, manhole. Ano lang, Lods. Mga ka-Lods. Yan. Tingnan nyo mabuti, Lods. O, pinahidan ko naman. O, yung mga butas-butas niya, Lods, takpan ko. Para kapag pahidan ko, matatakpan lahat ng mga butas. Yan, Lods. Tignan niyo mabuti. Tapos redelang bakal ko yan, Lods. Redelahin bakal ko yan. Para mas magandang tignan, mas makinis. Tignan nyo, Lods. Hindi po ako galingan, Lods, ha. Para makaibash nyo naman akong pangit naman yung palitada ko, Lods. Labor lang po ako dyan, Lods. Tinuturuan lang po ako ng skill ko. Ulitin ko po. Yan lang po. Baka mabash naman ako, Lods. Pasensya na po. Yan po. Tignan nyo, redelang bakal para mas makinis. Yan, Lods. Oh. Diba ang kinis ng tignan? Mas maganda talaga kapag maredelang bakal, Lods. Yan, oh. Yun yung mabuti. Ang gandang tignan. So yung mga nagpapatayo ng bahay niyan, Lods, mas magandang palitada na maredelahang bakal yan, Lods. Tignan nyo. Pulido, di ba, Lods? Pulido ang pagkakagawa. Tignan nyo, oh. Yung ginaganyan ko, Lods, para lumabas yung katas niya. Mas magandang tignan. Tignan nyo naman, Lods. Oh. O, di ba ang ganda na? Quality na. Tignan nyo, nagkaiban yung nung una.